Hindi ka naman na doon kanina umaga.
Nanganda ko nga eh, nakawala, nakawala yung ano.
Oo, eh, may...
Dalawa sana.
Ay, ay may dala akong dalawa ay.
Ano?
Ito ah, kuya.
Galing ako doon ay.
Dalawa.
May dalawa akong huli.
Saan?
Hindi yun.
Dalawa.
Nakakadalawa eh. Ah, nakadalawa doon.
Ako yung sabi ka ba, ipatalon-talon. Kaya mo ka, galing ka kanina umaga, ito ko nagkita.
Ano to? Ano? Dali ba ka? Nasaan?
Adi ah.
Dalawa yun, dalawa.
Dalawa nga.
Magkadikit.
Oo.
Sira ang pala yan, ano?
Oo, sila.
Yun, kabukid, may huli ito. Dito makakawalan. Oh, gulo-gulo. Ay. <laughs> Yun, kabukid, nakahuli. Puta, na yan. Palaka. Yun, magandang umaga kabukid. At titingnan ko yung nilagay kong trap kahapon ng hapon. At yung isa ko ditong nilagay ay parang nawala siguro. Nakahuli yun ay nawala na yung kawayan dito na may doong pantrap. Ay siguro eh, ano, nadala. Nadala yung pantrap natin. Yun, kabukid. At sayang naman. Tingnan pa natin ibang nilagay ko. Ayusin ko lang ito. Tatangay yung isang pantrap natin. Sayang naman. Ano? Di na, di na ano nito kabukid oh. Di lang nahuli. Ayusin lang natin kabukid. Nasira pati gawa ng umulan kagabi. Nasira yung pagkakabilog ng trap natin. Ayaw isa natin dun. Nadala. Oh, ano man to? Wala na din yung tamsi dito. Ay. Uy. Oh. Ano, nakawala oh. Sayang. Yan oh, may huli yan siguro. Gulo-gulo eh. Tama. Tingnan mo. Kabukid. Yan. Gulo-gulo. Tingnan mo diyan. Huwag natin yan pa. Gulo-gulo. Huli yan siguro. Huli ang kabukid. Sana natin pa yung tamsi. Sayang naman pag makakawala na naman. Natin pa yung tamsi, wala. Ipayusin ko lang ito. Ngayon lang yan siguro umaga. Yun, kabukid. May huli ito. Dito makakawalan. Oh, gulo-gulo. Ay. Putres, nawala na yung tamsi. Ay, nakawala. Sayang, kabukid. Hindi natin na pandamaga eh. Malaki ito siguro. Sayang. Huli ito kabukid oh. Sira-sira yung <laughs> yung pare ni Karjay. Tara, ay, sayang. Hindi na, hindi natin napandaw ng umaga siguro. Ay, na ng baha. Wala ito makahuli.
Na ano ng baha, nalubog. Yun kabukid at pwede yung trap nasira. Uh, gawa lang bumaha, umulan kagabi ay. Kaya ano, tingnan mo naman kabukid yung video ko nung hapon tapos ngayon, oh, matubig na. Kumbaga yung ating pantrap ay lubog na yung tamsi. Pero lalagay ko pa rin, ayusin ko lang kabukid. Sayang. May nagala dito. May nagala dito, may nag... May anginain. Ito lang sa tabi. Yun kabukid, at nandito naman tayo sa binubukid kong palayan. Ay, dito ko din naman nilagay yung ibang pantrap ko. Kaso nga lang, alam ko kung nasira din ng ulan yung pagkakaayos ng trap ko. Tara kabukid, samahan niyo ako. Yun kabukid, yung naingin yun, puro tikling yun. Sana may makadali kahit isa lang. Sira kabukid ng ulan yung pantrap ko eh, kaya doon sa kabila wala tayong nahuli. Ay may nahuli pala, hindi lang namin napandaw ng mga aga, kaya nakalpas. Yung kabukid dito ako. Yan kabukid at di makakahuli ito, nasira ng ulan eh. Nasira ng ulan yung pantrap natin. Yung kabukid ay shampoo nga pala yung nilagay ko dito kahapon bago. At tapos, tingnan pa natin dito. <laughs> Yung kabukid nakahuli. Puta, na yan, palaka. Oh. <laughs> Makayari tayo kabukid, palaka. Kabukid at di naman tayo ano, swerte eh, nakahuli na naman, nakahuli naman ng palaka. Yun, pinakalpasan ko ng kabukid. Mamaya pa.
Hindi ka naman na doon kanina umaga.
Nanganda ko nga eh, nakawala nga.
Oo, eh, may...
Nakawala yung ano. Dalawa sana.
Ay, ay may dala akong dalawa ay.
Ayun.
Ito ah, kuya.
Galing ako doon ay.
Dalawa.
May dalawa akong huli.
Saan?
Hindi ako.
Nadia kaya dalawa.
Nakakadalawa eh. Pamandala na ganyan.
Dalawa nga, sa may labasan ng tubig. Sira-sira ang aking pagkakala doon.
Ha?
Dalawa. Sa may labasan ng tubig, sa may kalapit ng kwan ah.
Na, na, nakadalawa doon.
Nakita ko sabi ka ba, patalon-talon. Kala ko ka, nakita kanina umaga at ako nagbisita.
Ano to? Ano? Dali ba nga? Nasaan?
Adi yan.
Dalawa yun, dalawa.
Dalawa nga.
Magkadikit.
Oo.
Sira ang pala yan ano?
Oo, sira.
Nasaan? Nakahuli nga tatay.
Oo, mga doon.
Nasaan? Yan kabukid at nakadali daw pala. Hindi namin kanina napandaw. Eh, pinandaw namin wala kami nahuli kanina. Inayos ka lang. Gawa ng masira ng ulan yung ating pantrap. Nasaan?
Ito.
Dali. Doon, kalalagay ko lang doon. Oh. Patang ko kay Kargi, kung magkalapit, magkalayo. Ano? Dali na.
Magka, magkalayo siya, magkadikit.
Magkalikit nga, doon sa may labasan ng tubig. Ay, sabi ko, nung pagbisita ko doon kanina, nakita narinig yung motor
Ah, magtap, magtapat.
Asa na nadali, pa o huli?
mo. Pa, hindi makakawala.
Ang ganda katawan.
Dalawa paras pa.
Oh, yun mo.
Sabi ko, tinakbo ko nga, aking ganito. Sabi ko, sinubok-subok ko. Sabi ko, ako gumalaw ganito pa. Sabi ko, yun, chinilas ko iniwanan ko. Sabi ko, eh, baka mawala chinilas ko. Binalik ako, binalik ko sa basig. Saka ako sinungko pa ng bigla. Sabi ko, baka baka makawala. Pa, hindi makakawala, nasa pa.
Eh, tinanuno ko, lapit ako kay baby, tinanuno ko lang mata. Yun, kabukid at nakadali daw pala ng dalawa. <laughs> Yun. Hindi ko kanina napanda. Eh, pinanda namin kama, kaninang magi, walang nahuli. Tapos na yung kapatid ko na naman daw yun, nahuli siyang dalawa.